Eto na si Cathy. Hello.
Salamat, Bok. Thank you.
Meron tayong ampalaya at meron tayong okra. Meron din tayong talong at lettuce at higit sa lahat ang sibuyas. Ayan o. Kanina kasi habang nasa trabaho ko, na-receive ko yung message niya. Sabi niya, "Bok, di ba dito ka sa Abu Dhabi? Nandito kami sa Abu Dhabi, nag-tour kami," sabi niya. So nung lumabas sila, parang naglakwatsa sila, nagutom siya. So hindi ata sila kumain kasi kuripot ata yung kanyang amo. Actually, nagtatrabaho siya as kasambahay. Sabi niya, "Bok, gutom na gutom kami. Pagbalik namin sa bahay, wala lang, umuwi kaming gutom," sabi niya. "Baka naman pwedeng, ano, Bok, dalhan mo ako ng pagkain," sabi niya. Sabi ko naman, "Sige, pagka makapagluto ako, dadalang kita. No problem ka ako." So naawa kasi ako sa kanya kasi medyo stricto yung amo niya. Ayan guys, nakapagluto na tayo ng ulam na dadalhin ko dun sa kaibigan ko sa hotel. Ayan, yung ginisang monggo na may gulay, may rice, at naka-ready na rin yung dadalhin natin. So ito guys, ano, adobong kanduli. Alam niyo yung adobong kanduli? Yung ano yan, fish yan. Para siyang ano no, para siyang steak. <laughs> Ayan, meron na ring rice at ginisang monggo. So dadalhin natin dun. Kawawa naman kasi guys kasi ano, hindi siya makakain ng mga pagkaing Pinoy or hindi siya makapagluto ng pagkaing Pinoy dun sa ano niya, sa trabaho niya. Galing sila sa ano, sa Qatar. Kumbaga nagbakasyon lang sila daw dito sa ano, sa Abu Dhabi ng 2 weeks. So malamang pupunta yun sa ano, sa Dubai, magtutour sila dito sa Abu Dhabi, ganun. So 2 weeks daw siya. Nag-message sa akin, sabi niya, ang tawag kasi namin Bok. Ang Bok, ibig sabihin parang kaibigan, ganun. So "Bok, nandito ka pa, dito ka sa Abu Dhabi, di ba?" sabi niya sa akin. Sabi ko, "Oo." Bakit ba? Andito sila nag-tour daw. Saan ako? Sa isang hotel, sa Uptown Hotel, kung saan napakalapit sa akin, ano lang, isang signal lang. So sabi niya, "Bok, baka ano, pwede mo akong bigyan ng pagkain." Sabi ko, "Walang problema, magluluto ako dapat nga, balak ko bukas pa. Sabi ko, "Walang problema, magluluto ako ng weekend." Pero naisip-isip ko, magluto na ako ngayon para bukas tuloy-tuloy na yung rest ko. So gusto niya ring maglakwatsa kahit daw 1 hour. Sabi ko, mag-rest ka na lang muna kasi baka pagalitan ka ng amo mo. So ayan. So eto yung ano natin, adobong kanduli, rice, at saka ginisang monggo. So tara guys, dadalhin natin ito doon sa kanya. Nandito na tayo sa labas guys. Ihatid na natin itong niluto nating ulam ng ating schoolmates nung elementary at high school, si Cathy Guillermo. Ginisang monggo, adobong isda, na kanduli at saka rice. So galing sila guys sa ano, sa Qatar.
Nagturo lang sila rito. Siyempre nasa hotel sila, so hindi sila makapagluto ng pagkaing bahay. Lalo na yung schoolmates ko kasi nga pagkain siguro nila puro order, puro Arabic. So sabi niya, "Bok, baka pwede mo akong bigyan ng pagkain kung malapit ka lang dito," sabi niya. So malapit nga lang ako, nagbigay ako ng pagkain sa kanya. So tara, hatid na natin. Dito lang naman yung tawid tayo dyan, no? Diyan sa likod ng mga building na to, dyan lang yung hotel na pinag-check-inan nila. So tara guys. So nandito na tayo guys. Eto na yung hotel nila. Ayan. Uptown Hotel Apartment. Uptown Hotel Apartments. Ayan. So dito lang yan guys. So doon lang tayo galing. Banda doon. Ayan. So ayan yung hotel. Tingnan natin kung nag-aantay na siya. Kasi sabi ko, antayin mo ako sa baba. Kasi wala akong pantawag, wala akong data. So ayan. So sana nandito na lang siya para siya yung... O di kaya wala pa. So ito yung ano, hotel na pupuntahan natin. So, nandito na tayo. Antayin na lang natin siya rito. Ayan. Ganda pala ng ano ng hotel na to. Ayan. So, antayin natin siya pag bababa. Sabi ko after 10 minutes baba siya. So ito yung ano. Ito yung ibibigay natin. <laughs> Nasaan na siya? Ba't wala pa? Eto na si Kati. Hello. <laughs>
Salamat, Bok. Thank you.
So ayan guys, naihatid na natin yung pagkain ng ating kababata, ka-schoolmate, kabarangay doon sa Uptown Hotel Apartments. Yun nga lang, nagantay ako doon kasi halos hindi siya payagan dahil nalaman na lalaki yung kikitain niya o lalaki yung magdadala sa kanyang pipick upin. So sinamahan siya ng amo niyang babae. Nakakalungkot, ayoko nang ikwento pero medyo mahigpit sila or medyo, ano ba tawag doon? Medyo wala silang tiwala sa kanya sa tinagal-tagal niyang nagtatrabaho sa kanila. Plus nakapagbakasyon na rin din naman siya sa Pilipinas, eh yung tiwala wala pa rin. Anyway, nagbakasyon lang naman kasi sila rito. Baka iniisip nila na tatakas o ano pa. Hindi naman natin matanggal yun kasi maraming ang kasambahay na minsan nagbabakasyon sila tapos tumatakas sila sa amo nila. So, tuwang-tuwa siya. First time namin magkita. Ang tagal-tagal.
More than 15 years. So, niyakap niya ako. Salamat, Bok, sa pagluto mo. Nagluto ka pa. Actually, galing ako sa trabaho tapos nagluto pa ako para lang madala sa kanya. So, ayun. Para sa akin, pag ganun yung ano. So anyway, ayoko nang magkwento. <laughs> So guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa gabi nito. Please, sa mga taong hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe po, pa-follow, pa-support, at kung ano-ano pa. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa gabi nito. So enjoy lang, happy weekend sa ating lahat. Ayan, hopefully magkikita uli kami by Sunday kasi sabi niya magsisimba daw sila. So ini-message niya ako para naman makapagkwentuhan kami ng kababata kong yun. So ingat ka lagi, Kati. Sa amo mo. Tiis-tiis lang, ganyan talaga ang buhay. Mahirap talaga minsan yung sitwasyon ng kasambahay, lalo na sa mga taong medyo conservative pa. So ingat ka lagi, pray lang, tiis-tiis lang. Soon makakahanap ka din ng mabait na amo pag gugustuhin mo talagang lumipat. So okay, ingat po kayo lagi. Good evening sa ating lahat. And God bless.